Panibagong araw, panibagong paint project na naman tayo ngayon mga bossing. Ngayon ang project natin is magpe-paint tayo dito ng kaha ng Yamaha NMAX. So bali dinala na nila to na nakakalas na yung kanilang mga fairings cover mga bossing. Bali ang unang-unang napansin ko dito is yung kanilang kaha dito is hindi pa na-repaint o kaya stock paint pa yung mga to bossing. Kaya pagka ganito yung kaha na hindi pa napinturahan ng ibang pintor is pwedeng pwedeng wag na natin yan tanggalan ng pintura. Bali lilinisin lang natin yung mga yan at saka natin papatungan. Bali kagaya nga na sinabi ko kanina is lilinisin lang natin yung mga fairings cover na to bago natin to umpisa na sprayan mga bossing. Tingnan nyo naman, mapapansin nyo na yung kulay is nagmatch siya. Kasi dinaanan ko, pinasadaan ko to ng papel de liha na 600 grit para may kapit dito yung primer pagka in-spray na natin. Bali pagkatapos ko nga ay malinisan lahat at napadaanan o napasadahanan ng 600 grit na papel de liha is nag-start na ako dito mag-apply o mag-spray ng spray peeler. Tandaan nyo mga bossing ha, kailangan talaga na ma-primeran para mas kakapit dito yung ating base coat mamaya pagka pininturahan na natin. At isa pang maganda dyan is dito pa lang sa primer is pwedeng pwede na natin itong pinuhin gamit yung papel de liha na 1,000 grit mamaya bago tayo mag-start mag-base na kulay. Bali 2 full coats nga pala yung ginawa kong kapal ng primer natin dito. Tapos is 1 hour lang na curing time is pwede na yan lihain ng papel de liha na mapino. Ito na nga pala yung kulay na ipipaint natin dyan sa atin o ipambe-base color natin mga bossing. Kung nahihirapan kayong maghanap ng kulay na ipampipaint ninyo is pwede naman kayong magpatimpla sa paint center. Bali actually is nagdala nga ng sample yung client natin tapos pinatimpla ko na lang to sa paint center at kayang-kaya naman nilang gayahin yung kulay na ipapatimpla mo sa kanila. Bali advice ko nga lang para sa mga baguhan na nagpipintura dyan, huwag niyong papakita yung mga nasa cellphone nyo o yung mga pinaprint lang kulay mga bossing ha. Dapat talaga actual na kulay is para mas kopyang-kopya, para mas malapit yung kulay na maititimpla. Accurate na accurate yung kaya nilang timplahin. Ito pa isa bossing ha, kapag ka mag-start na kayo mag-spray ng base color, make sure na napadaanan nyo to ng papel de liha na 600 grit or 1000 grit. Kasi pagka hindi nyo ginawa yan is maaari yan na mag-fish eye o mag-react yung pintura dun sa ating primer. Mapapansin nyo na magkakaroon ng parang butas-butas na maliliit o bilog-bilog na maliliit yung paint pagka ganun. Kaya na para maiwasan yun is need natin talaga na pasadahan ng papel de liha bago tayo mag-start sa spray.
Bali, sa first coat ng spray natin mga bossing, need muna natin ito ng patuyuin ng 15 minutes bago tayo mag-proceed ulit sa pag-i-spray. So bali, triple coats yung gagawin natin kapal ng ating base color dito bago tayo mag-proceed sa top coat clear mga bossing. Bali, ito na yung kinalabasan ng ating triple coats mga bossing. Bali, ang susunod na gagawin natin is sa top coat clear na natin to ng triple coats din mga boss. Meron tayong interval na tag 15 minutes bago tayo magpatong. Kasi pagka hindi tayo nag-interval dyan, bossing, maaaring manulo yan. Bali, ito na yung kinalabasan ng ating triple coat sa top coat clear mga bossing. Bali, ang gagawin ko is papatuyuin ko lang to ng 20 hours para fully cure siya mga boss. Kasi pagka binigay ko yan ng o kaya is pinakuha ko ng 2 hours pa lang siya natutuyo is baka sakaling may bumakat pa dyan na kamay. Kaya ang ginagawa ko is bago ko yan bigay sa aking client is pinapatuyo ko yan ng matagal na oras. Bali, yung mga ginamit ko nga palang material dyan mga bossing is gumamit ako dyan ng Urethane Automotive Paint mula primer, thinner, base coat hanggang sa top coat clear.